Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Uh, take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat. So, kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate uh, para sa'yo. Kung hindi ka nakaka-relate or resonate sa reading, okay lang yon. May mga next reading pa naman tayo. If you want, pwede ka naman magpa-personal reading, Jane Tarot Reader. Ako po, Madam Space P as in Princess. And then, lagyan mo na lang din ng space sa dulo. Yan yung page kung saan pwede kang mag-inquire for personal reading. Facebook page yan, guys. Follow niya na lang din po ako dyan. So, ma-appreciate kung kayo ay magko-comment dyan sa baba, kahit po heart-heart lang. Smileys, malaking bagay yun sa akin. Uh, love reading to, guys. Let's start. You do have your Archangel uh, Michael, main energy mo to. Uh, next card. <laughs> Wala pa pala. Cleansing. Ayan. Clarify Archangel Michael and cleansing, please. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka naman po mag-next video. Cricket is here. Lockdown. Bottom of the deck is done. Main energy mo, um, okay. I feel like for now, tinatry mo or, you know, pinoprotektahan mo yung sarili mo, yung puso mo, or ikaw mismo, you know, maybe with regards to friends or pagdating sa love, nandun yung feeling na parang this is the time na nagki-clear ka ng mga tao sa buhay mo na parang you no longer need this per person or people in your life, friends, family, et cetera. So, nandyan yung point na parang, ayun ay, completion, no? Parang okay lang mawala tong mga taong to sa buhay mo or um, I, I feel like, yeah, yung iba sa inyo pwedeng nagkaroon ng mga spiritual connection pa dun sa iba, no? Na pwedeng nagiging dahilan para sa'yo na parang kahit mawala na muna tong taong to sa buhay ko, <laughs> parang gano'n.
And nandun yung no connection, no communication. Pwedeng ikaw ang gumawa or sila. Pero para sa'yo, kung ayaw nila, ayaw nila. Ganun. Sabi ko nga, ito, hindi lang siya applicable sa love, pero pati sa family or friends. Ikaw yung tipo ng tao na um, ayaw mong masaktan or nasaktan ka na ng sobra para, para ipagdiinan mo pa or ipagsuksukan mo pa yung sarili mo sa kanila. Diba? Hindi ka para ganun. Parang, um, nandun yung interest ka pa rin or interested ka pa rin sa kanila, malaman yung tungkol sa kanila. Pero, kung hindi naman sila gagawa ng paraan para makipag-connect or communicate sa'yo, okay lang naman. Hindi ka para ipilit ang sarili mo sa kanila. So, sino to person nakakonect mo pagdating sa love? For the sign of Virgo. Roller coaster is here. Access granted and love affair. I feel like you're dealing with someone na pwedeng nakaka-connect mo through social media. And then ito, uh, I feel like kung ito internet kind of connection na parang doon nabuo yung connection ninyo, pwedeng dito sa taong to, na, may times na nagugulat ka na lang ba't nasasabi or nagagawa mo yung mga bagay na nagagawa mo sa kanya. And then there's this roller coaster ride sa inyong connection. Parang there are times na okay yung connection, may times na parang hindi okay, may times na okay. Maybe, I don't know, maybe because of the signal. Ayan, pwedeng may times. Or, yung iba sa inyo pwedeng kasi busy ang isa, then the other one is pwedeng, um, yun yung nagiging dahilan kung bakit hindi nagiging maayos ang connection. But, all in all, nakikita natin itong connection na ito na parang yung iba parang nagmamadali, pero to the point na parang gusto nila na may something na maging legal na mangyari sa inyo. Like, oo, ito, yung iba, connection through internet, pero gusto mo rin naman na magkaroon ng connection. Like, kung Kumbaga to the point na parang seryosohan din naman. Kumbaga, uh, seryosong connection through online. Ganun ang energy. Alam mo, bago tong energy na to, I don't know, you could be, you, you know, bagong subscriber or bagong follower. But okay lang naman kahit hindi. Pero nakakita tayo ng uh, more on connection sa internet. Pero ito, yung iba nagmamadali, pero, or nagiging mabilis yung connection, like, ang bilis from yesterday, ganito lang ang pinag-uusapan namin, tapos ganito na ngayon. Ayan, pero okay lang naman kasi parang ang focus is, kaya ako ino-open up lahat sa'yo kasi ayoko na may itinatago ako or gusto ko mapunta kasi itong connection natin into a deeper level of connection. Kumbaga hindi lang to pang social media lang. Emotion ninyo sa isa't isa. You do have your single, sold, and alien. So, yung iba, there could be a kaamoy ako ng pagkain, like parang merienda. Eh, hindi ko matukoy kung anong pagkain yun. Parang maruya na ano. I don't know if that's your favorite food, yung uh, mahina kasi ako sa mga ano eh, pagkain, pero parang ano siya, mm, something na may luto ng saging. Ayan, tas pinrito. So, this could be your reading. Yeah, you want relationship dito sa person na to. Wala akong nakuhang emotions, of course, lalo na kung bago pa lang yung connection. Wala akong nakitang emotion sa'yo. It's just that maybe you're single or yung connection ninyo is nagiging available ka for this person. Mm, or uh, pwedeng uh, may mga naaalala kang tugtog or kanta na may kinalaman sa kanya. Or maybe kinantahan mo na siya, I don't know. Or maybe uh, yung iba sa inyo, uh, kahit hindi kayo ganun nagkakausap, or sabi ko nga may roller coaster ride, uh, I, I feel the energy of kahit papaano naiintindihan mo siya. Like a song, di ba? Katulad ng isang tugtog or isang kanta.
Kahit hindi mo kabisado or hindi mo me- naiintindihan masyado yung lyrics, hindi mo alam yung lyrics, pag kinanta mo siya, alam mo siya na ito ay for love or this is for, uh, you know, tugtog na parang um, makakapagpasaya sa'yo. So, ito person na to, pwedeng nakikita mo siya as a song na parang, oh, ito, ilalagay ko tong song na to, ay, itong person na to sa level na uh, pang-love siya. Alam mo yun, yung parang, syempre pag na-meet mo yung isang tao, alam mo kung saan mo siya ilalagay for friends, ayan, ganun. But, but I see this as you, kahit hindi ka pa emotionally attached dito sa taong to, alam mo kung para saan siya ilalagay sa buhay mo. Emotions niya sa'yo is interview, bounty hunter, crush, and happiness at the bottom of the deck. So, ikaw nakakapagpasaya dito sa taong ito. Nalulungkot ang taong to. Nasaktan siya. Dahil may kinalaman ito sa mga bagay na nakikita niya sa online. Yeah, and this person is feeling alone. Nalulungkot. Ba? Tell me more about dito sa bagay na nakakapagpalungkot sa kanya. Yeah, you could be dealing with someone na you do have your magnetic and, wait lang, nalaglag yung isang card. Verge. Um, oh, eh, hindi. Yung iba sa inyo, there's another person na could be a soulmate or a twin flame connection. Ang parang, I, I feel like lagi kang nakikita or uh, nagagalit or naiinis itong person na to, na nalulungkot siya, nasasaktan siya kasi pwedeng may something siyang nakita sa online or sa may something siyang nakita sa'yo. Maybe you posted this thing online and then pwedeng nalungkot or nasaktan siya dun. Or maybe some kind of confession ang nalaman niya or sinabi sa kanya na either ikaw ang nagsabi or there's another person ang nag-reveal, nagsabi sa kanya about that.
And but I, I see this as a soulmate connection. I see this as a person na, na parang pwedeng minsan nang ikaw yung naging happiness or minsan nang ikaw yung nagpasaya dito sa taong to. Okay, so uh, regarding the new person, uh, let's call that person the past person, and then itong new person, nakikita natin, ang emotions niya sa'yo. I feel like, ano, time will come, itong taong ito, um, maghahabol siya or hahabulin ka niya. Like, gusto ka niya eh. Nakikita niya marami kayong pagkakapareho. O sa ngayon, uh, gusto niya ng communication or maayos na communi- connection sa inyong dalawa. Pero, yeah, time will come. This person will be like, alam, alam mo yung, uh, ang energy is best friend, friend na parang papuntang parang kapatid, ganun. So, kasi marami kayong pagkakapareho. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa? On the table, yeah, twin flame is here pretending obsession. Uh, yeah. Laglag yung isa pang card. Ascension is here. Bottom of the deck is today. Gossip. May, may part pa rin ng past ang lumalabas dito eh. Hmm. Yung past person, gusto niya ng commitment. Yung sinasabi ko, twin flame, lumabas dito si twin flame. Twin flame, soulmate, the one. Kaya nandun yung obsession nitong taong to. Like, nandun yung pagiging fake or hindi niya pagiging totoo sa'yo. Nandun yung obsession at pag-iisip sa'yo in the future. Ngayon pa lang, ngay-, ngayon and in the future, nagtutuloy-tuloy. And, uh, nagkakaroon ng spiritual awakening itong taong ito. This person is jealous, nagsiselos. Maybe, um, may mga hinihiling siya, pinagpipray siya about you. Pero hanggang dun lang yun. Kasi I, I don't see na pinapakita nitong person na to yung emotions, yung nasa isip niya, yung tingin niya, and whatever sa'yo. Basta naka, naka ano lang siya, nakamasid. But, ayun. I want to know the future regarding the new person kasi past person yung lumabas.
Wait lang. Kunin ko lang, guys. Okay. Ah, ganun pa rin. This person is feeling happy sa connection in the near future. Some kind of, uh, of uh, surprise or visit ang pwedeng gawin nitong person na to. So, pwede bumisita itong person na to or i-surprise ka niya regarding something. And I feel like may mga bagay siyang sasabihin or ibibigay sa'yo. Pero ito para sa kanya wala la, wala lang. Or tapos na, nangyari na. Ayun. Naitapon niya na yun sa nakaraan. But if this is gamit or bagay, maybe this is something na kahit mawala dito sa taong to or kahit parang itapon niya na lang, parang okay lang sa kanya. But there's something here. Ayun lang. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.